Alam nyo ba, marami siyang medisina, 27 yan araw-araw. Kung ano yung pinainom sa kanya hanggang ngayon. Hanggang ngayon po, hindi pa rin pinapainom sa kanya kahit pinagdalawang beses na pinadalahan siya mula sa Pilipinas. Hindi pinapapasok. He is not fit to fly. Due for check-up na po siya and admission po, March 12. You may check with his hospital sa Cardinal Santos. Naka-reserve na po yun.
Nakahiga, natutulog sa isang maliit na upuan, may oxygen cannula, eh talagang sintomas yun pag nahihilo na sa diabetes. Hindi ba kayo natauhan doon sa sitwasyon niya, sa kalagayan niya?
The law is clear eh. Hindi naman ikaw magsasabing sufficiente, hindi. But you're supposed to allow all of his doctors in right away and you're supposed to allow his family members there and not deny them.
Kanyang diabetes umabot ng 328. He needs to be admitted directly to a hospital. Nagkaroon ng diskusyon doon sa Villamor, pinatawag yata nung isang Colonel Dr. Donald Palma, cardiologist, na hindi siya nasa kalagayan na magbiyahe ng mahaba, pero pinirmahan ni Dr. Colonel Jonathan Rico, isa na namang Armed Forces doctor, commanding officer ng Air Force, na pwede siyang bumiyahe. So, ibig sabihin, maliwanag na ang pumirma ng certification of fit to travel ay hindi kanyang doktor na hindi pinapasok, kundi doktor ng AFP.
Correct ba ho ang pagkakwento ni Chairperson?
Chair, Madam Chair.
No, Senator Go, just before, ito yung dahilan kung ba't ko tinatanong ha. Sabi nga ni SOJ, naka sub judice, meron na request, may petition for writ of habeas corpus. Ang aking concern ngayon, kasi ang bata, ang ginagaya, hindi yung salita natin, yung gawa. And I think ganun din sa batang pulis, batang militar, batang tanod, batang NBI. They're watching now. So what if someone was arrested in Tawi-Tawi? Can he be visited by his family anytime? And can his doctor, they say, hindi mo pwede ilipad ng Manila yan? That's why I'm asking all of this because according to Ambassador Marcos Lacanilao, walang violation. Sabi niyo, walang violation, pero apparent dito eh. No? So I just want to put that on record. Sana malinaw natin yan. Kasi may police, ano din eh. Meron din po kayong ano, di ba, revised PNP operation procedure. Pati doon pareho nung batas eh, pero parang hindi nasunod. So I submit to you and to Senator Bong Go. Thank you for waiting.
Thank you. Thank you, Senator Cayetano. Ambassador Lacanilao, babalikan ko lang yung pinirmahan ninyo. Andito na sinabi ninyo, kahit nagkakadiskusyon na tungkol sa diabetes ni Presidente Duterte at yung kanyang kalagayan, pinirmahan ninyo that he does not, you don't know if he's fit to travel or not. Eh bakit pinagbiyahe yan kung hindi ka sigurado?
Ma'am, first of all, kasi hindi po ako nasa medical field, hindi ako ang doktor, kaya hindi ko
Pero pinirmahan mo rin na hiniling niya na dalhin siya sa ospital kaagad kasi masama na ang pakiramdam.
Ma'am, kasi hindi po niya, hindi, that time, nag-request ho si former ES Medialdea na i-inform ko paglapag namin sa Hague ang ICC na mabigyan si former president ng medical assistance. Sabi niya, baka hindi ka pakinggan. Sabi ko, kakausapin ko po. Kaya ho, nag-request ho ako that time, paglapag na paglapag namin, kinausap ko po kaagad.
So hindi totoo na hindi mo alam.
Alin po?
Alam mo na may problema.
Eh, hindi po. Kasi po, yun po yung request. Wala po ko alam kung may yung, kasi hindi naman po ako yung doktor.
Hindi ko naman sinasabi na doktor ka, ambassador ka, sinabi mo kanina.
Madam Chair, if I may,
Pero ang pinirmahan mo rito, you do not know. Eh paano you don't know? Eh nagkakagulo na tungkol sa doktor.
Hindi po. Yun nga po. Nag-request lang po si former ES Medialdea na Ambassador, mag-request tayo sa ICC para mabigyan ng medical assistance si former president. Pero hindi po namin pinag-usapan kung ano po yung kalagayan na mataas po ang kanyang sugar o mataas ang kanyang...
Hindi, humihingi na nga na direktang dalhin sa ospital. Tanungin natin si Senator Bong Go. Kanina pa nagtataas ng kamay, sorry.
ako nagtatanong, ako po magtatanong. To Ambassador Marcos Lacanilao, totoo ba na pagdating doon sa The Hague, sinakay siya sa stretcher, siya na lang mag-isa? Yes or no?
Opo, opo.
Hindi niyo na sinamahan?
Hindi po kami inalaw ho ng ICC.
Paano yung mga medisina niya?
At yun pong kanyang personal nurse together with the PNP doctor, nakipag-coordinate ho sa doktor ng ICC and binigay ho yung...
Hindi sila pinababa? Yes or no?
Ano po yon?
Hindi sila pinababa?
Hindi po, hindi po.
Wala siyang kasama binaba?
Wala po, siya lang po.
Siya lang mag-isa.
Opo, opo.
Alam niyo ba marami siyang medisina, 27 yan araw-araw? Kung ano yung pinainom sa kanya hanggang ngayon. Hanggang ngayon po. Hindi pa rin pinapainom sa kanya kahit pinagdalawang beses na pinadalahan siya mula sa Pilipinas. Hindi pinapapasok. Dahil gusto nila sila ang maggamot. E paano na lang po kung hindi hiyang o hindi naayon sa kanyang karamdaman? Nung nasa Villamor pa lang po si dating Pangulong Duterte, Mataas yung blood sugar niya. And he is due for check-up po March 12. Andiyan dyan po yung nurse niya. Monthly po yan. December, January, February, March. Buwan-buwan po yung kanyang medical procedure. Eh, 80 years old na po yan. Buwan-buwan, ako mismo sinasamahan ko. Pati yung gamot niya, buwan-buwan, ako rin po nagpapadala. May karamdaman na po si Tatay Digong. Alam niyo po, ganito ang totoong kwento. Para alam niyo lang po yung totoo. Nung dumating si dating Pangulong Duterte, andyan dyan po yung tatlong doktor niya. Harap ko po si Chief PNP Marbil. Tinanong ko po, "Sir, saan niyo ba dadalhin kasi dito yung mga doktor?" Sabi niyo dadalhin po sa kampo sa 250. Kaya tinanong ko po si yung spokesperson na hindi nagsasabi ng totoo. Tinanong ko saan dadalhin. Hindi niya ako sinagot, tinalikuran niya ako. Sumunod po kami. Nung sumunod kami, hindi na po ako pinapasok. That was 10 o'clock. 2 o'clock, 3 o'clock. Meron pong sumundo sa amin. Sumakay ako sa sasakyan ni Ma'am Honeylet. Pagbaba sa gate, binababa po ako. That was 3 o'clock pa lang po. Pinababa po ako. Hindi po ako pinapasok. Respeto lang naman ang hinihingi ko. Just for the record. Sino ho bang pumigil nito? Bakit kaya hindi kami pinapasok? Kaya hindi po ako nagtataka kung hindi po pinapasok si VP Sara nung gabi. Paano papasok? Eh, sarado na yung gate. As in, sarado. Lahat po ng gate sa kampo, sarado na po. Nung sinubukan ko pong pumasok, nagpaalam po kami. Pinababa po ako. Kahit nakasakay na po ako sa sasakyan. Nakiusap na lang po ako papasukin yung mga doktor. Yung tatlong doktor po. It took you about 3 hours, 4 hours pa po after his arrival bago pinapasok yung doktor. Yung oxygen niya nandoon, yung ambulansya po nandoon. Inantay muna about 3 to 4 hours or even 5 hours bago pinapasok po yung ambulansya, pati yung doktor niya. Doon pa po nalaman na mataas, 300 plus po ang kanyang blood sugar. With that findings, kung talagang chinek up ng doktor ninyo ng maayos, he is not fit to fly. He is not fit to fly.
Due for check-up na po siya and admission po, March 12. You may check with his hospital sa Cardinal Santos. Naka-reserve na po yun. A week before pa po. Hindi naman magsisinungaling yung hospital. Yun na po. Kung gusto lang natin malaman dito, yung katotohanan lamang po. The truth. The truth.
General?
Kung ano lang po yung totoo. Salamat po.
General, tama ba yung sinasabi ni Senator Bong Go na 3 oras nang nag-iintay yung sariling doktor ni dating Pangulo at hindi pinapapasok ng pagkahaba-habang panahon samantalang may sakit yung kanyang pasyente?
There was a doctor from Cardinal Santos, ma'am, babae. At nag-request pa nga yun na request pa ng na magpapasok ng ECG, ma'am.
3 oras bang nag-intay? Andyan na ba si Dai? Pero 3 oras nag-intay?
3 to 4 hours po bago pinapasok ang doktor at yung ambulansya. Ginawa nga pong installment yung pagpapasok ninyo. Una, papasukin muna yung isang doktor. Pinapasok na naman yung isang doktor. Finally po, kailangan pumasok yung ambulansya, yung ECG mismo, pati yung oxygen. Anuhin mo naman yung doktor, wala yung ambulansya, wala yung ECG, wala yung oxygen. Tingnan niyo po yung records ninyo, ano oras nakapasok. 10 a.m. yung arrival, nakapasok yung doktor, mga alas 2 na po, siguro alas 3. Ito, 4 hours. Pakiusap ko lang po yung katotohanan lamang po. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito, huwag na natin iikot pa. The truth lang po.
Maraming salamat, Senator Go. At nakita ko yung mga retrato ni Presidente Duterte nakahiga, natutulog sa isang maliit na upuan, may oxygen cannula. Eh talagang sintomas yun pag nahihilo na sa diabetes. Hindi ba kayo natauhan doon sa sitwasyon niya, sa kalagayan niya? Di ba kayo nag-alala na yung inaaresto ninyo eh talagang masama ang kalagayan, malubha ang karamdaman? Yes, General Torre. Nakita mo naman siguro, nakita ko lang sa picture, eh di mas lalo mong nakita.
Regarding the medical condition of the former president, sa tingin ko naman, ma'am, supisyente ang mga doktor na nandun and I defer to their expertise.
Pero hindi niya doktor. Ang ayon sa batas, siya ang pipili ng doktor.
Andun, ma'am, may picture. Ma'am, may picture tayo rito na may doktor siyang sarili galing sa Cardinal Santos. Babae po yun, nakaputing t-shirt. At siya po ay doktor ni PRRD. Ang sa akin lang dito, ma'am, is that I take comfort on the fact that we have a benefit of 20/20 hindsight, ma'am. Bago maglanding aeroplano ni President Duterte, he himself was the one who made a video, pinadala niya sa anak niya, pinost ni Kitty, sinasabi niya okay siya. So I think all the discussions now about his medical condition Eh, parang siya na mismo nagsabi mo eh, na okay siya bago maglanding sa Hague. At ibinigay niya kay Kitty yon, pinost sa internet yon, and everyone sees saw it. Thank you, ma'am.
Madam Chair, I understand what you're saying, General Torre. Ang problema nga, kung ako ay pulis sa Batanes, sa kahit saan, sa sulok ng Taguig, sa sulok ng Pangasinan, sa sulok ng ang laki-laki ng Davao, Cebu City, tapos sinabing kailangan ko doktor ko. And then sabihin isa lang sufficiente or sa militar sufficiente. Eh paano kung may nangyari sa kanila? That's why the law is clear eh. The law is clear. Doctors, priest, choice nung inaaresto or dinidetain, and then ganun din pag family members. No ifs, no buts. Di ba? So, I have seen Supreme Court cases where they said that this is not to be a precedent, that this is a special case. Di ba? We've seen Supreme Court cases. So if you say this is a special case, given the circumstance, I will not say you're right, but I will not argue with you. But if you tell me, "Sir, okay naman siya, o tignan mo." So paano nga kung, kasi the law is clear eh. Hindi naman ikaw magsasabing sufficiente, hindi. But you're supposed to allow all of his doctors in right away, and you're supposed to allow his family members there and not deny them. So yun lang yung point that I want to make. Especially kung si Ambassador Lacanilao also is certifying to the ICC. I'm not sure, but tingin ko, kaya hindi kinuha kagad si President Duterte na hindi mo pa napirmahan lahat. Because ayaw nilang kunin tapos hindi fit to travel, pag na-stroke yun o may nangyari sa kanya, eh human rights institution yon, sila pagbibintangan. Kaya ka pinapirma muna na at hindi kukunin hanggang hindi ka pumirma para yung responsibility nasa atin. Di ba? So that's what I'm saying, General Torre, that what I'm discussing with you now is beyond what happened here. It's the revised rules of PNP operational procedure vis-a-vis the Republic Act 7438. Sa 7438, there's no exception eh. Hindi sinabi dito na pag ganitong oras, hindi na pwede yung anak. Pagka ganito, yung doktor, pipila ka sa labas, hindi ganitong oras. Di ba? So anyway, I think we both made our points naman unless you want to add on that. No?